A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Maging sa Biblia man ay tinuturo ng tunay na Diyos na kausap ni Moses ay ang Allah. Basahin natin. Thumma takallama Allah. Sabi rito, pagkatapos ay sinabi ng Allah, bijami'i hadihil kalimati qaila. Ang lahat ng pangungusap nito na nagsasabi, Ana Rabbu ilhuka. Ako ang Panginoon, ang iyong Diyos. Alladhi akhrajaka min ardi Misra, na naglabas sa iyo sa lupa ng Ehipto, min baitil ubudiyah, mula sa bahay ng pagkaalipin. Kaya nang magsalita ang Allah na mababasa naman sa Quran habang kausap si Moses ay ganito ang sabi niya, Katotohanan, ako ang Allah, walang ibang Diyos maliban sa akin. Sambahin ninyo ako at magtatag kayo ng pagdarasal para maalala ako. Innani anallahu la ilaha illa ana fa'budni wa aqimis salata lidikri.